Winalis ng Gilas Pilipinas ang first window ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers matapos ilampaso ang Chinese Taipei. Sa kanilang laban na ginanap kahapon, pinahiya at tinambakan ng Gilas ang Chinese Taipei sa score na 106-53 sa laban na ginanap sa PhilSports Arena sa Pasig City. Si Justin Brownlee ang nanguna sa Gilas na nagtala ng double-double na 26 points at 12 rebounds. Tumulong din si Kai Sotto na nagtala naman ng 18 points, 10 rebounds, 5 assists at 3 blocks. Ayon kay Gilas coach Tim Cone, parehong pinaigting ng koponan ang depensa at opensa para masiguro ang pagiging undefeated sa first window. Dahil dito nagtapos sa malinis na 2-0 ang record ng Gilas sa Group B at nangunguna naman ngayon sa standings kasama ng New Zealand. Pero bago niyan, tinalo na rin ng Gilas ang Hong Kong noong Huwebes sa score na 94-64. Muling sasabak ang Gilas sa November window ng FIBA Asia Cup qualifiers. Pero bago yan, maglalaro rin ang Pilipinas sa FIBA Olympic Qualifying Tournament na gaganapin sa Latvia ngayong Hulyo. Para sa ating RMN Sports, Radyo Man Jairus Penaflorida, Tatak RMN.